Alamin ninyo, bakit kaya? Eh, ba tungkol doon sa pensyon na binigay ng dating Presidente Duterte, pinipilit yung kunin uli? Yan ba'y dahil sa korupsyon na
Exactamente. Oh, ganun dapat, Brawner. What are the reasons why hindi sila happy? Did you talk to them? Did you try, ano, uh, did you try convincing them that na lahat ng nangyayari na ito ay para sa ka- kapakanan ng mga Pilipino, ganyan? So, ikaw bilang A F P chief, pumayag ka dun sa M U P. O dapat yung mga galit sa M U P, ikaw yung nagpapaliwanag sa kanila kung bakit uh, kailangan kayong kaltasan, bakit ganito, bakit ganyan. Uh, di ba? Dapat ikaw yung nagpapaliwanag. Kung baka kapag may narinig kang ganong ugong-ugong, halimbawa narinig mo, dating general, uh, nagpapatawag ng mga ganyan-ganyan meeting-meeting, o you confront them, hello. O narinig ko, according to our intel report, na meron yata kayong plano. O ano bang problema? Baka pwede nating, pwede tayong mag-compromise or baka pwede natin paratingin sa presidente yung inyong problema. Hindi ba dapat ganun? Ayusin mo muna or at least try mo munang ayusin bago ninyo sabihin sa media.
talamak na naman? Yan ba'y dahil sa smuggling na hindi mahinto-hinto? Yan ba'y dahilan sa <clears throat> pagbabalik ng kriminalidad? Pagbabalik ng mga drug lords? Yan ba'y dahil sa kawalan ng pagpapatupad ng batas? Yan ba'y dahilan ng kawalan ng katarungan sa maraming aspeto dito sa ating lipunan? Yan po ang tingnan ninyo. And then from there, eh, gawan nyo ng remedyo. Gawin nyo yung dapat. Yun lang yun. You don't have to deny. Alam mo, kadideny ninyo, mamaya bigla na lang sumabog yan sa mukha nyo. Alamin nyo kung ano, bakit ba? O, di gawan nyo ng paraan.
Mm-hmm. Did you hear the side of uh, the A F P chief attorney? Na it was taken out of context.
Ano sabi niya? Diyos?
<laughs>
O General Brawner, bulahin mo lelang mo, mawalang galang na sa'yo. Eh, paano naman mamimisquote ka? I-transcribe nga yung speech mo eh. And there is nothing wrong with what you said. Hindi na yan. Eh, kung yan ang totoong, I'm sure, may mga na, as, as you said, nakausap mo sila and you told them, wag naman. O, di ba? Mm. Eh, ikaw lang mismo nagkikwento eh. So wala akong masama doon.
Mm-hmm.
Mas maganda nga yung naririnig natin kaysa bigla na lang sumabog sa mukha natin nang, nang walang kabog-kabog o nawala na tayo ng gobyerno, may bago na naman gobyerno. Mas mabuti na yun ngayon.
Mm-hmm.
Hindi ba sinabi ko na po sa inyo, you
Yung one dollar pasaway ako, four pieces na saging, matutuwa ang mga unggoy dyan.
Mat- matutuwa ang mga unggoy pala dyan sa Amerika. Four pieces na saging, one dollar. Pwede na yun, ha.
You should see the handwriting on the wall. This is one of the handwritings on the wall. Nagpapakita na something is wrong. Oh. Kaya, alam mo, yung, ewan ko kung nakalagay sa topic natin,
Oh, naman ito ni Antonio Luis, balik ang droga. Noon pa naman, kahit naman kay P R D, may drugs pa din. Hindi naman totally nawala yung droga. Hindi pa rin naman binibenta yung drugs dito katulad ng Tiangge. Yung, alam mo yung inaalok. Ganun pa rin naman, patago pa rin naman yung bentahan. Oh, so hindi yan rason para hindi kayo magsiwi sa Pilipinas. Masaya pa rin dito.
yung pagbabalik ng L T F R B chief, yun, maganda yun.
Mm-hmm.
Kasi nagpapakita raw na si Presidente Ferdinand Marcos Junior, eh, gaya ng sinabi ko na noon pa, meron siyang sense of justice eh. Nakita niya na mali yung suspension dahil ito naman bugoy na si, sino ito, Tumbado ba yun? Ano ba? Tumbado yun, di ba? Na nag-claim na may corruption, pagkatapos bumaliktad. Tapos bumaliktad na naman, mamaya baliktad na naman. Eh, ibig sabihin, kalokohan, gawa-gawa. Kaya umaksyon kagad ng Presidente Marcos Junior na ibinalik. Oh, pareho nung ginawa niya po dun sa sugar mess. Ibinalik niya rin si Usec Sebastian. At yung din ang hinihingi natin, nasabi natin na ito nakakasira kay Presidente Marcos Junior Yung sa Maguindanao del Norte, i-resolve niya na rin po yun. Eh, yan ang mga irrit- irritants na nag, uh, nagiging sanhi ng ganitong mga tinatawag na usaping destabilisasyon di umano sa administrasyon.
Mm-hmm. Pero idadagdag ko rin po, attorney, para uh, kompleto po yung kaalaman natin po mga kababayan.
Oh, katulad nito. Ba, da- oh, ayan. Oh, so palakpakan natin yung uh, statement ni Sal Panelo. So ikaw, Browner, lokohin mo daw ang lelang mo. Maaring maloloko mo lelang mo, pero hindi mo maloloko si ano, si uh, Sal Panelo.